So ayun, what's up guys? Ito na naman tayo. I'm Agent Gav from 747 Live Casino. So, ayun, sa gusto maging agent or player, just PM lang. Walang bahala sa inyo. So, ayun lang, legit. Napaka-legit ng team namin. Team Supremacy. Napaka-legit. So, I have my own team, pero under ako sa Team Supremacy. So, Team Risk Takers naman yun. Team Risk Takers naman ang pangalan ng team ko. Under ng Team Supremacy. Under ako ni Boss Ala. So, ayun. Minimum cash in 50 pesos. Minimum cash out is 500 pesos. Ayun lang. So, PM lang mga guys. PM lang mga ka-RT. Mga RT, mga RT, mga RT, RT nyo. So, ayun guys. Pauwi na ako sa trabaho guys. Singit onting vlog lang. Singit ngayon is 9 o'clock, 9:05. So, pasakay na tayo. Yan natin. Meron 16A. 16A? 16A. So, ayun. Nakasakay na tayo. Nakasakay na tayo. So, ayun. Sinasabi ko na is maraming laro sa casino. Oops, ayun, naglalambingan pa sila. <laughs> Naglalambingan pa sila. So, ayun, sa casino, 747 Live, ang mga games natin is yung mga sikat na games, meron din tayo ng Crazy Time, Monopoly, Mega Ball, Baccarat, any slot machine from Chile, like Manikami, Super Ace, Wild Ace, kahit ano at iba pa, marami. Explore nyo lang. Pwede kayo magpa-register muna, huwag muna kayo magpa-cash in. Explore muna kayo sa mga games namin. Kung may mga nagustuhan kayo, pwede na kayo magpa-cash in. Yeah, cash in. So legit, napaka-legit, napaka-legit ng cash in, napaka-legit ng cash out natin. Above 500 pesos ang cash out ha. So maka 500 ka na above, pwede ka na maka-cash out. Minimum cash in, 50 pesos. Hindi ko lang. So, nire-recommend ko lang ito sa mga taong may sugal. Kung walang magsugal, huwag ka magsugal. Play your own risk nga. Yung moderate. Yung mga ano, itaya mo lang yung pera kaya mong mawala sa'yo. Ba, huwag ka na tumaya. Budget, huwag ka na rin tumaya. Pero sobrang pera mo, wala kang magawa sa buhay mo. Sige, go, baka manalo, di ba? Kaya guys, 747 Live, Team Supremacy, Agent Gab, yung ano ko, legit ang site ko, legit ang page ko, Team Supremacy din. Na kayo kung gusto nyo magpagawa ng account, free lang, e-registration. Tayong GC account para makapasok sa GC, ID validation of ano, ID card or something, video call, okay na yon. Ito talk personally sa players ko para iwas scam. Guys, hindi iwas scam, iwas sa mga scammer. But guys, yun ako guys. Kayo na bahala. Bye-bye! Team Risk Taker, Team Supremacy. Shout out.